Hello, good morning po.
Hello, tay. Good morning.
Good morning, good morning.
Oo, good morning.
Yan, nakikita ko kung gaano kahirap ang trabaho ng vlogger.
Vlogger.
Hindi ganyan kadali.
I'm walking alone, the streets are empty. The only
Hi guys, good morning, good morning. Ayan, welcome sa aking channel ngayon guys. Ngayong araw guys, no, ay nandito tayo sa may Manila Bay at ayan, panibagong update tayo guys, no. At ito nga ay nakikita natin ngayon yung pagsama-sama ng mga DPS dito at Team Mandaragat, no, MMDA. At ayan, nakikita natin ngayon guys, no, ang paglilinis nila dito sa Manila Bay. Tulong-tulong po sila sa pagtatanggal ng basura. So kung makikita nyo naman guys ngayon, no, ay talagang konti na at halos malinis na lagi yung ating Manila Bay. So kaya sila dito lagi guys nag ipon-ipon at nagtatanggal ng basura ay dahil nga po itong phase 1 natin ay malapit nang buksan at tuloy-tuloy na po yung ano nila, clearing operation dito, no, paglilinis sa ating Manila Bay sa ngayong araw. At ayan, kung makikita nyo guys, no, tulong-tulong silang maglinis dito sa ating Manila Bay. At napakaganda na guys ng ating Manila Bay ngayon. Ayan, tingnan nyo guys, no. Napakalinis na, walang basura. At ikaw ba naman makakita ka pa ng basura sa dami ng mga naglilinis, no? At yan, napakaganda po tingnan na meron po tayong masisipag at magigiting na tagalinis sa ating Manila Bay. Ayan, mega mega love shoutout po sa mga DPS at ayan, sa Team Mandaragat, sa MMDA dyan, at ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At ayan, magandang umaga po. Ayan, at sa mga OFW na rin, ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, ito po yung ganap dito guys, no, sa may Manila Bay ngayon, na kung saan nga ay tuloy-tuloy po yung paglilinis dito sa may Manila Bay.
Ayan. Ayan po sila guys. Oh. So totally guys, wala nang basura. Ayan, makikita nyo naman wala nang basura, no. Malinis na yung dagat. At ayan, nagkukulay asul nga yung dagat natin, no. So isang ano lang yan guys talaga, no, na talagang malinis na yung ating Manila Bay. Ayan, napakasarap po tingnan na ganyan na po yung ating Manila Bay ngayon, no. At napaka the best ng pagkagawa ng ating Manila Bay dito dahil ayan, tuloy-tuloy po yung paglilinis. Hanapin namin si Tatay Jimmy kung makikita namin. Ibibigay natin shirt para ayan, makausap din natin sandali. Ayan guys, good morning sa inyo lahat. Mega love shoutout nga pala dyan kay Ma'am Sally, Charlan. Ayan sa mga OFW na rin, mega mega love shoutout po sa inyo lahat.
Hello, good morning po.
Hello tay, good morning.
Good morning, good morning.
Oo, good morning.
Yan, nakikita ko kung gaano kahirap ang trabaho ng vlogger. Hindi ganyan kadali. Kung paano mapuyat, meron silang ibang tungkulin sa buhay nila, sa pamilya. Kaya hindi ganyan kadali. Alam ko yun.
So yun guys, no, nandito na tayo kay Tatay Jimmy. Nakita na natin <laughs> si Tatay Jimmy yung pagbibigyan natin ng shorts. At ayun, hindi niya alam na tayo yung magbibigay siguro ng shorts ngayon, no.
Totoo yun. Hello, Ma'am Bing. Namamahos na si tatay.
Tatay, pahinga muna.
Oo. Pahinga, pahinga.
Pahinga muna. Ayun, ibibigay na natin guys yung ano.
Ayan. Hindi alam ni tatay yung surprise natin.
Oh, maraming salamat.
<laughs> James Garrett TV. Yung live ni Tropang B na doon nung kakalipat mo lang sa ano,
Oh, yes. Oh, hinatulan niya ako ng pagkain sa kwarto.
oh, ayan, kompleto lahat.
Hindi ko makakalimutan yung kumain ako, tapos tulog ulit.
<laughs> Pagod na pagod na pagod si tatay, eh talagang ano.
Antok na antok ako that time. Oo, pagod ako. Kahapon din, kumain ako, pagkakain ko, tulog na.
Sabihin sa atin, James, kahapon nandito pa yan, babalik pa rito eh.
Tapos luyang, madaling araw. Oo.
So ayan, nabigay na natin kay Tatay Jimmy yung ating munting handog at yun lang muna sa ngayon, no. Yung kaya lang natin muna at siguro sa mga gustong magbigay din kay Tatay Jimmy at ayan, iniimbitahan ko kayo na kung sakaling baka gusto nyo rin abutan si Tatay Jimmy, contact nyo na lang ako.
Maraming salamat ating vloggers.
At ayan, ilalagay ko na lang din yung number ko para makita nyo na rin yung ano.
Oo.
At ipapakita ko rin sa inyo kung halimbawa may ibibigay kayo, so ipapakita ko rin sa inyo yan kung paano natin iaabot kay Tatay Jimmy pagdating ng magbigay kayo, no. At yun sa ngayon ay yun lang muna yung maibigay ko dahil nag-uumpisa pa lang ako at papunta pa lang tayo dun sa gusto nating maabot. Kaya ayan, thank you kay tatay dahil meron na siyang natutulungan ngayon.
Isa din ako, bagong vlogger. Maraming maraming salamat. Biruin mo, nag-umpisa ka pa lang. Pero nagsumikap kang abutan mo ako at tulungan mo ako. Ako mismo, unang-unang magpapasalamat.
Ayan.
Maraming maraming salamat sa tulong mo. Nag-umpisa ka pa lang, wala ka pang kinikita, tinulungan mo na ako. Maraming salamat all viewers sa vloggers.
Ayan, ay thank you, thank you, thank you. Okay, okay.